Alas 4.
Alas 4 pupunta yung tubig dito.
Oo. Oh, masaya na siya sa ganyan, o si Bebe. Di ba, Bebe?
Ano? Doon tayo sa Imuge.
Ayaw daw. Maganda dun.
Tapos balik tayo ulit.
Oo. Oo. Happy ka na dyan, Bebe?
No.
Happy na yarn?
This hat broken.
What? Nandito kami. We are here. Yung dalawang bata nag-enjoy. Enjoy ang dalawang bata.
Mommy.
Tara na, anak. Let's go na. Iwash na. Bye.